Kabida, isang magandang oras sa lahat at welcome po sa aking channel. Ito po, magbigay lang po tayo ng reaction po mga kabida, ano, dito ho sa naging pahayag po ngayon ni Senator Rodante Marcoleta, ang bagong uh, chairperson po mga kabida ng Blue Ribbon Committee. Ano po, na? Kung saan po mga kabida ay dininay po niya ngayon, ano, na siya po ay meron pong alliance sa mga senador na tinatawag po nilang Duterte Bloc po mga kabida, no? Diyan po sa Senado, ano po. Magbigay lang po tayo ng reaction mamaya. Babasahin muna natin itong balita, no, mula sa batas dot P H, ano po, na? Newly installed Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Rodante Marcoleta has denied any alliance with the Duterte bloc in the Senate, emphasizing that he was only an adopted candidate of the P D P Laban. He clarified that while he is a staunch critic of the current administration, he does not consider President Ferdinand Bongbong Marcos Junior as a political enemy. Marcoleta explained that he doesn't share the same position with the senators who are part of the so-called Duterte bloc. He added that this is the reason why he attended the president's recent State of the Nation address o SONA. Ayun. Now, anong ibig sabihin dito ho sa sinabi po ni Senator Rodante Marcoleta, mga kabida, na hindi niya kaalyado ito hong mga senador na tinatawag po nilang Duterte Bloc, ano? Diyan po sa Senado, ano? Medyo nakakalito po ito, ano, mga kabida. Eh, alam naman po natin mga kabida na ito hong si Senator Rodante Marcoleta, eh, inadapt po ito ng P D P Laban, ano? Okay? And alam naman po natin, ang P D P Laban po ay uh, partido po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ano? At in fact, sumasama po ito mga kabida, no, sa mga uh, sorties nung kampanya, no? Uh, itong si Senator uh, Marcoleta. At uh, katunayan nga eh, pagkatapos itong manalo po ito mga kabida, ano po, no? Pumunta pa ito ng The Hague, Netherlands para po samahan ito hong mga supporters, ano, ni dating Pangulong Duterte uh, at uh, makibahagi po, ano, sa mga pagdiriwang doon po sa The Hague, Netherlands po mga kabida, ano po. Kasama ito hong si Vice President Sara Duterte mga kabida at ilang pang mga senators, okay, na kabilang po sa Duterte Bloc. Ngayon, sasabihin po niya na hindi po siya kaalyado ng mga Duterte senators diyan po sa Senate, ano?
Bakit ganoon? Yun malaking tanong po, ano, mga kabida. Pagkatapos pong pinanalo po ng mga Duterte, ito hong si Marcoleta, <laughs> eh, ganito na po yung kanya hong uh, tunada po mga kabida, ano? Ewan ko kung ano ba ang nasa likod po ng uh, rason, ano? Kung bakit po ganun ang pagkasabi po ni Senator Marcoleta, mga kabida, ano po? Di kaya ito ay dahil siya po ay bagong installed na chairperson po ng Blue Ribbon Committee, ano? Diyan po sa Senado. Kung saan po mga kabida ay kailangan po niya ng magampanan niya ang kanya hong trabaho bilang accountability uh, chairperson po, ano, mga kabida, yan po sa Senate. Okay? Kasi po, hindi naman po ako naniniwala po na ingrato ito hong si Senator Rodante Marcoleta po mga kabida, ano? Okay? Matapos pong uh, dinala po ito, ano, ng mga Duterte po mga kabida, ngayon, sasabihin po niya na hindi niya kaalyado ang mga Duterte bloc dyan po sa Senate. Okay? At sinabi pa po niya na magkaiba yung kanilang posisyon, ano, mga kabida. Oh. Anong sa tingin po ninyo dito sa sinabi po ni Senator Rodante Marcoleta, mga kabida? Sasabihin ba natin, makukonsidera ba natin ito na isang pagtraidor, ano, sa mga Duterte? Kasi alam naman po natin, eh, pag Duterte bloc yan, eh, full-blooded Duterte supporters talaga yan, ano? Mga kabida, ano po? Diyan po sa Senado. Kaya nga, daming tanong ngayon, ano, dito kung ito bang si Senator Marcoleta, eh, ah, ginawa lang ba niya o ginamit lang ba niya ito pong Duterte, ano, para lang po eh, manalo po sa eleksyon at makisakay po sa popularidad, ano, ng mga Duterte, mga kabida, ano po. Okay. Meron pong uh, caption dito, no, si Joey Deviev, mga kabida, ano po, no? Kung saan po uh, siya po yung nag-share dito ho sa uh, article po ng Batas P H, ano, mga kabida. Ang kanya hong caption, babasahin ko lang po sa inyo, ano, has something to do with Senate Blue Ribbon Committee. Politics did this. Bigyan niyo muna sa politika ito. Wait and see lang. Ayan. So, possible, ito po ay may kaugnayan sa kanya hong pagiging chairman po ng Blue Ribbon Committee po mga kabida. Kasi iba kasi yung kanyang posisyon ngayon, ano? Kailangan po na mag-chairman ka po ng Blue Ribbon Committee, eh kailangan pong neutral ka po mga kabida dito, ano? Walang pinapanigan kasi ang iimbestigahan mo dito, like for example, yung uh, accountability po ng isang public official na gumawa po ng mga Kasalanan po, ano, na katulad na lang po ng corruption, ano? Okay, eh alam naman po natin na nabalot po ng corruption ito pong Marcos administration po, mga kabida. Eh baka po kung mag-iimbestiga ito hong si Senator Marcoleta, mga kabida, sa corruption issues po ng Marcos administration, eh baka makulayan po ito, ano, na eh kasi Duterte supporter yan, eh kasi uh, kaalyado ng mga Duterte yan, ano, parang ganun eh. Okay? Uh, alam po natin, mga kabida, na nakaamba ngayon, ano, ito hong kanyang gagawing investigasyon, ano, yan po sa controversial na flood control projects po, ano, mga kabida. So, bigay na lang po natin muna ito kay Senator Marcoleta, yung kanya hong sinabi po, mga kabida, kung uh, talagang uh, gusto po niya ng neutrality po dito sa uh, kanyang komite, ano? Okay? Kasi iba kasi yung uh, makulayan ka po, mga kabida, no? Wala na pong maniniwala ho sa investigasyon po ninyo. Kung meron pong kulay, kung ang iniimbestigahan po ay yung kalokohan po ng kasalukuyang administrasyon po, ano, mga kabida. So let's give him the benefit of the doubt dito ho sa kanyang sinabi, ano? Basta ang importante po dito, mga kabida, eh, align yung kanyang hong prinsipyo sa prinsipyo po ng mga Dutertes, ano? Okay, yung pinaglalaban po ng mga Dutertes po, mga kabida, eh ganun sana din yung uh, ipinaglalaban po ni uh, Senator Marcoleta, ano po, no? Ako, naintindihan ko, ano, dito ho sa, habang binabasa ko po yung mga comments, eh, naintindihan ko po yung kanyang posisyon, ano. Kasi mahirap, mga kabida, yung kanyang hong katayuan ho dito, ano. Bilang chairperson po ng Blue Ribbon Committee, ano, kailangan talaga ng neutrality ho dito, ano, para hindi ho makulayan at para wala hong iisipin po, mga kabida, ang mga kalaban po sa politika na baka uh, isa po itong uh, paghihigante uh, sa Marcos administration. At malinaw naman po, mga kabida, doon po sa kanya sinabi, bagamat uh, siya po ay kritiko po ng Administrasyong Marcos, pero hindi ibig sabihin po, mga kabida, no, na kalaban na po niya sa politika ito hong si Pangulong Marcos. Ano. Issues for issues lang po itong si uh, Senator Marcoleta po, ano, uh, ang pagkakabasa, pagkakaintindi ko po, mga kabida, sa kanyang mga galaw ngayon, ano, mga kabida, ano po. Magkaiba kasi yung sasabihin mo na Duterte supporter ka at uh, kaalyado ka ng mga senador na tinatawag po na Duterte Bloc. Pag sinasabi mo kasing Duterte Bloc, okay, kaalyado ka ng mga senador na kabilang sa Duterte Bloc, parang sinasabi mo na na kahit anong galaw at uh, posisyon po ng mga senador under sa Duterte Bloc, eh ganun na din yung iyong posisyon, ano? Pwede bang magkaiba yung kanilang posisyon po dito, mga kabida? Pero yung suporta po niya doon po sa mga Duterte, eh mananatili. Okay? Ang ibig sabihin ko po dito, mga kabida, Pagdating ho sa kanyang support dun po sa mga Duterte, ah, andyan po yan. Okay? Kasi kahit na sabihin po natin na ito hong mga Duterte bloc, kaalyado po ng mga Duterte, hindi ibig sabihin na lahat ng mga galaw po ng Duterte bloc ay sang-ayon ang mga Duterte. Ganun po yun ang aking pagkakaintindi po. Ano? He's still an ally of the Duterte, but it doesn't mean he is an ally with the Duterte senators. Okay? Magkaiba, di ba? Mga kabida, no? Okay? So, yun lang po ang aking posisyon na dito, mga kabida. Uh, I'll give him the benefit of the doubt, okay? Dahil may uh, mataas po na katungkulan ito hong si Senator Marcoleta, no? Dito sa pagiging uh, chairperson po ng Blue Ribbon Committee, isang sensitibo at ma-influensyang komite, ano? Diyan po sa Senado, ano po? At kailangan po niya dito ng neutrality po, mga kabida, yung perception po ng taong bayan, ng mga opisyal po ng gobyerno, na siya po ay dapat patas po dito at wala pong kinikilingan at walang alliance with kahit kaninong uh, uh, political uh, figures po, mga kabida, no? Para po magampanan po niya yung kanyang trabaho bilang isang chairperson ng Blue Ribbon Committee. Para po sa inyo, mga kabida, ano po ang inyong opinion at pananaw dito? Ano? Please comment down. Sa mga hindi pa po subscriber sa aking channel, please subscribe. Just click the subscribe button, click the notification bell, click all para updated po kayo, mga kabida, sa aking mga uploads. Maraming salamat po sa inyo lahat.